Baka naman anak mo yun. Tinititigan ka. Alam mo yung lukso ng dugo?
Uy, hindi ah. Tinititigan lang ako. Baka siguro kamukha ko yung tatay niya. Langga. Grabe no, eight years na tayo hanggang ngayon. Hindi ka, hindi pa rin tayo magkaanak, no? Ano kayang gagawin natin para biyayaan tayo ng anak?
Anong eight years?
Bakit? Ilan na ba?
Seven years pa lang tayo. Sino yung pang eight years mo?
Ay, seven years pa lang pala tayo. Eight years. Ikaw naman, yan ka na naman, nagsilos ka na naman. Makala mo na naman, may iba ako.
Oh no!
Kanina lang ga, habang nandun ako, na, naghihintay ako ng guest, di ba? May lumapit sa akin bata, langga.
Hmm.
Di ba, titig na titig, nakita mo sa my day ko?
Hmm, gwapa.
Titig na titig sa akin, kala niya siguro tatay niya ako. Ni, wala pa akong anak eh.
Baka naman anak mo yun. Tinititigan ka. Alam mo yung lukso ng dugo?
Uy, hindi ah. Tinititigan lang ako. Baka siguro akala niya, kamukha ko yung tatay niya. Ako yung tatay niya na pagkamalan ako, ikaw.
O baka naman talaga ikaw.
Iyak ka na naman. Sus.
Hindi naman yun lalapit pag hindi ka kilala eh.
Hindi nga, nakita mo naman, di ba, binidyohan ko nga kasi nakatitig siya sa akin. O baka yung shades, baka yung shades lang tinitignan niya.
Umayos ka, umayos ka.
Ikaw talaga. Iyak ka na naman.
Shades mo pa ano.
Si Lusa. O, tara, oh, nandito yung video ko. Tingnan mo sa video natin, ha. Tignan mo, ha. Ito, ipapakita ko sa'yo. Tignan mo. Tignan mo. Papakita ko sa'yo. Tignan mo, maigi, ha. Tignan mo, ha. Tignan mo. Hindi yung puro selos ka. Ayan, oh. Tignan mo, oh. Tignan mo.
Nakatitig. O bakit ka tinitigan?
Hindi nga, Langga, seryoso tayo. Sa totoo lang, panahon na siguro para magkaanak tayo, kaya nilalapitan na ako ng bata, Langga.
Hmm.
Mm. No?
Siguro. Langga, may tanong ako sa'yo.
Ano yun, Langga?
Nalala mo ba kailan ka tinuli?
Nagpatuli? Patuli. Kailan ba ako nagpatuli, ha? Kasi naalala ko noon, grade four, umiihi pa ako sa banig, eh.
Hmm.
Grade four, umiihi pa ako sa banig noon. Galit na galit nga si mama, eh.
Hmm.
Laging basa yung banig tsaka yung kumot.
<laughs>
<laughs> Lagi nagbabaha doon sa higaan. Ah, naalala ko na, mga grade five siguro, Langga.
Hmm.
Grade five, bakit mo natanong?
Eh, ako kasi, nung grade six eh, tinuli.
Ha? Agoy!